Magandang umaga sa inyong lahat, mga bata. Isang makabuluhang kaalaman naman ang matututunan ninyo ngayon. Ako nga pala si Binibining Junilyn, ang inyong guro sa Filipino na mabait at malikhain. Alam kong handang-handa na kayo, kaya tara na at sabay-sabay tayong matuto sa aking tatalakayin tungkol sa pagbabagong morpoponemiko na pag-aangkop. So, ano nga ba ang pag-aangkop, class? Ang pag-aangkop ay nangangahulugang pag-uugnay ng dalawang salita na kung saan ay may pagkakaltas sa isa sa dalawang salitang magkasunod at kung minsan ay pagpapalit ng titik, katulad na lamang ng halimbawa na hintay ka na magiging teka, kung saan ang dalawang salita ay nagiging isang pinaikling salita. At ang ibang halimbawa ay ang wika plus ko ay naging ikako or kako. Ayaw at ko ay nagiging ayoko. Tayo plus na ay nagiging tena. Hintay plus ka ay nagiging teka. Hayaan at mo ay nagiging hamo. Tingnan plus mo ay nagiging tamo. At huwag plus ka na ay nagiging wag na. Halina at ating pakinggan ang istorya na pinamagatang Ang Matapat na Batang si Pedro.
Sa isang silid-aralan, may magkakaibigan na magkaklase na sina Ana at Elsa. Habang sila ay nagkukwentuhan, nakadama sila bigla ng pagkagutom. Mabuti na lang at napadaan ang kanilang kaklase na si Pedro na papunta sa kanilang kantin.
Teka lang, Pedro. Makikiusap sana kami. Pwede mo ba kaming bilhan ng pagkain?
Ano kamo?
Ikako, magpapabili sana kami ng masarap na pagkain.
Oo, sige, ako nang bahala. Naku, kanino kayang pera to? Elsa, Ana, may nakita akong pera. Kanino kaya to?
Hamo na lang? Wag na. Mag-aabala ka pa. Hindi naman natin kilala ang may-ari niyan. Ano kaya't kung ibili natin yan ng pagkain?
Ayoko, dadalhin ko na ito sa pulisya at tiyak doon pumunta ang may-ari.
Tamo, Ana, dapat nating gawin ang tama at tularan ang mabuting kalooban ni Pedro.
Ang pagiging matapat ni Pedro ay nagbunga ng magandang impluwensya sa kanyang mga kaibigan. At sa maikling dialogo na ito ay nagpapakita rin ang pag-aangkop. Kaya mga bata, sana'y may natutunan kayo ngayon sa ating tinatalakay na pagbabagong morpoponemiko na pag-aangkop. Hanggang sa muli, paalam!